Naka face to face ni DILG Secretary Benhur ang lalaking ito na nagpapanggap daw bilang ang kalihim. Ginagaya pa raw nito ang boses ni Secretary. Buti na lang nahuli si Kuya sa entrapment operation sa Pangasinan. Yun nga lang, may nabiktima na siya.
Sabihin niya na ako si Secretary Abalos, papadala ako ng bigas sa inyo, on the way na dyan, medyo nasiraan, papakitulungan naman. O kaya baka pwedeng magbigay ka ng pera, ito yung GCash ko. Tatawag sa yung staff ko. Pagtawag, tatawag na yung staff mapag-sabihin si Larry Abalos.
Aabot na 150,000 pesos ang nahutot niya sa ilang mayor at gobernador. Patong-patong na kaso ang haharapin niya ngayon.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.